Ako si Lyn, OFW dito sa Hong Kong. Ngayong araw nga ay medyo na-late akong nagriing dahil nga kahapon ay nag-volleyball player na naman ang auntie nyo. Tapos medyo napuyat tayo dahil naghanap tayo ng papeles na kung hindi ko nahanap ay ikakasara ng business ng aking amo. Kung nakakita na kayo ng domestic helper na alas 6 ay nandyan na sa labas na nagtataksi para ihabol ang papeles na rason kung bakit magsasara ang business ng amo ko, ay ako na yon, mga bek. Maaga nga dito ay sobrang aga kong pumunta doon sa business ng amo ko at ilagay nga yung hinanap ko na magdamag na papeles. Ganito talaga yung trabaho ko, wala nga akong alaga pero pinapahirapan nila ako kung ano-ano yung mga pinapahanap nila. So this is my life, this is my story as a domestic helper na hindi mo maintindihan minsan kung ano ba talaga ang job description ko. Siyempre, wala naman akong magagawa. This is part of my job as a kunyang here in Hong Kong. Kagabi nga ay natalo nga kami sa volleyball dahil nga biglang tumawag yung amo ko ay hindi ko na mai-concentrate dahil bigla niyang sinabi sa akin na yung hahanapin ko nga daw ay very, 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 very important. Mga limang very, very yung sinabi niya sa akin at ang naisagot ko lang ay, "Okay, ma'am." After niyan nga ay hindi ko na mai-concentrate ang volleyball dahil nga iniisip ko kung saan ko na naman hahanapin ang papel na yon, tapos ang sulat pa ay Chinese. Alam niyo ba yung hirap na hirap talaga ako? So, dito nga ay naihatid ko na nga yung papeles na very, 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 very important sa amo ko ay dumiretso na nga ako dito para magtiklop ng mga damit ng aking alaga. So mag-aalas 7 na nga ito ng umaga at hinihintay ko na lang na humingi ng breakfast yung aking alaga. After nga niyan ay tulugan time na. Kung nanonood nga kayo ng mga vlogs ko, yung alaga ko ay tulog sa araw at gising siya sa gabi. Karamihan pala ng mga bahay ng amo dito, lalo na kapag unit lang, ay sa loob na rin ng bahay ang sampayan. Ginagamit nga nila yung humidifier para nga matuyo yung mga damit ng mga amo. O di kaya ay may sampayan naman sila sa labas na kung saan ay dapat mong ipitan ng maayos or else ay malalaglag ito sa building. At swerte ka talaga kapag may terrace ang amo mo, pero kapag wala, karamihan nilalagyan na nila doon sa malapit sa bintana. So sa case ko naman na malawak ang bahay ng amo ko, may rooftop pa, may terrace pa at saka may garden, ay hindi ako pwedeng magsampay ngayong buwan na to dahil tag-ulan. Kaya ang ginagawa ko na lang dito, kung alin yung kwarto na available ay doon na lang ako nagsasampay. Ipinapasok ko na lang itong sampayan namin. Para naman doon sa domestic helper na tong sampayan talaga ninyo ay medyo delikado, ay ipitan nyo ito ng maayos. Dahil minsan ay paiba-iba din yung weather dito sa Hong Kong. Minsan mahangin, minsan kalmado. Parang ako lang, minsan kalmado, minsan hindi. At maidagdag ko lang sa mga kaalaman nyo, mga kababayan, tignan nyo ng maayos yung mga damit ng amo nyo kung dapat ba itong i-washing machine or hand wash lang. Lalo na kapag winter dito, karamihan sa mga sinusuot talaga nila ay wool na kapag pinasok mo yan sa washing machine ay lumiliit talaga yung damit.
At kahit banat-banatin mo pa yan ay hindi mo na talaga maibabalik yung size niya dati. At syempre, kapag katapos yung labhan yung mga damit ng amo nyo ay mamamalansya naman kayo, ingatan nyo ito na wag masunog. Mamaya na ang cellphone, mamaya na ang pagti-TikTok at pagre-reels, mag-focus kayo. Bale, yung mga damit ng alaga ko ay hindi ko na talaga siya pinaplantsa. Nasanay na siya na hindi mo na paplantsahin yan dahil kapag punta niya doon sa school niya sa UK, eh, hindi naman siya namamalansya. Narinig ko na nga yung alaga ko na humihingi na siya ng pagkain kaya bababa na niyan ako para magluto at pagkatapos nga niyan ay matutulog na din ako at gigising na lang ako mamayang hapon. O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more.